Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, ito po, may, may magandang ah, balita naman po tayo sa mga, lalo sa mga ating mga lola, ah, mga ina na nagkakaedad. Ah, meron pong isinulong na batas ang ah, Pangulong Marcos para po magkaroon po sila ng ah, dagdag ah, pensyon o ayuda sa ating gobyerno. Ito po, pakinggan po natin mga katambay kung ano po ito.
Nel, ano-anong benepisyo ang makukuha ng mga senior citizen na ito at ano ang mga mahalagang nilalaman ng mga bagong batas na pinirmahan ng Pangulo?
Yes, Ella, sa ilalim ng Republic Act number eleven nine eight two o an Act Granting Benefits to Filipino Octogenarian and Nonagenarians, mabibigyan ng benepisyo ang mga senior citizens, partikular na ang ah, pagbibigay ng sampung libong pisong cash gift sa mga senior na aabot sa edad eighty, eighty-five, ninety, at ninety-five, bukod sa one hundred thousand pesos na ibibigay kapag umabot na sa one hundred years old o centenarian. Ang pagpapasa ng inamyendahang Centenarian Act ay dahil na rin sa mga panawagan ng mga senior citizen at publiko na palawigin ang pagbibigay ng benepisyo at pribilehiyo sa mga matatanda. Kabilang ito sa nilagdaan kanina ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Malacanang. Ayon kay Pangulong Marcos, pagpapakita lamang ito ng pagpapahalaga at pagmamalasakit sa mga matatanda.
The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly.
Nilagda na rin ng Pangulo ang Tatak Pinoy Act, layon ng batas na ito na palakasin ang kapasidad ng micro, small and medium enterprises upang makapaglabas sila ng world-class products at mapalakas ang export industry ng bansa. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo, Ella.
Ayan po mga katambay, ah, kahit papaano po magandang balita na po yan, lalo sa ating mga nanay, lola na nagkakaedad po ng eighty, ang sinabi eighty hanggang ninety-five, makakatanggap po ng ah, ten thousand cash ah, allowance. Hindi po, yan po eh parang one time lang po yata. <laughs> Hindi po yata sinabi na every month po eh regular na po na makakatanggap po ang ating mga senior na mga lolo, lolo, lola, nanay, tatay, di po ba? Kasi po, yung hundred years old na ma-reach po natin yon, meron po hundred thousand yun. Pero one time lang po yun eh, na binibigay ng gobyerno. Ah, ito po, hindi po ito nabanggit sa balita. Kung yung ten thousand naman po, para naman doon sa mga eighty anyos natin, mga nanay, lola, hanggang eighty, hanggang ninety-five, eh, yung cash assistant na sinasabi, eh, one time ba? O yung ba, eh, itutuloy-tuloy, katulad ng parang pensyon, di ba? <laughs> Maganda po sana kung itutuloy-tuloy, di ba? Kahit sabihin natin na one time, yung cash assistance ten thousand, bibigay sa'yo, pero bigyan ka pa rin sana ng extra additional every month hanggang uh, para magamit ng ating mga lola. Dahil sa tutusin, eh pera naman po ng bayan yan, hindi naman po pera ng mga politiko yan, di ba? At po pwede naman talagang gawin nyo sa ating mga matatandang magulang, mga nanay at lola natin, dahil yan po eh, napakarami na pong problema niyan. Lalo po yung mga nasa part ng middle class ng mga lola natin na wala naman inaasahan, lalo kung wala naman nakukuhang pensyon at hindi nakapagtrabaho. Di po ba? Eh, malaking tulong po yan mga katambay kung yan po eh talagang uh, lalagyan ng budget. At ang request nga lang ni Kamanong, kung, kung pwede nga, eh, sana eh, lagyan din ng monthly. Di ba? Kahit sabihin nyo na five thousand every month, eh malaking tulong pa rin doon sa mga senior natin, di ba? Sa mga lola natin, lalo yung mga nagme-maintenance na. Di po ba? Sa hirap ng buhay ngayon, eh, dapat po, ganun po sana yung nakapaloob po ron sa sinabi ng ating Pangulo para sa ating mga senior. You know, hindi yung one-time uh, assistance lang. Pagka naging eighty anyos na tayo, yung mga lola natin, nanay, eh, isang beses ka lang bibigyan. Eh, sana po hindi ganun. Sana mali si Kamanong. Sana ang talagang, uh, you know, tama na gusto rin ni Kamanong, eh, merong regular monthly. Lalo yung mga walang pensyon, di po ba? Pero yung mga may pensyon na, na mga lolo't lola natin, eh, baka pwede na silang i-exempted doon, di po ba mga katambay? Pero yung mga matatanda natin senior, na mga lolo't lola natin, yun po sana yung mga walang nakukuhang pension talaga totally, na hindi nakapag-contribute sa ating, uh, you know, sa ating S S, di ba? Eh, yun po sana yung mabigyan din ng tulong, yung mga senior natin gano'n, di ba mga katambay? Para mag- makagamit din po sila ng uh, kahit papaano eh, pangbili-bili ng gamot, di ba? Mga pangangailangan po nila araw-araw, maliban lang po dun sa sampung libo. At sana rin po sana, wala po sana pinipili rin yung, uh, yung ginawang uh, panukala ng Pangulo. Yun po sana ay para sa lahat nating mga kababayang mga senior na matatanda na naging na-reach na nila yung edad na sinasabi sa magiging batas, yung eighty hanggang ninety-five. Sana po mga katambay, eh, yun po eh, walang pinipili. Baka po yun eh para lang doon sa mga nakapag-contribute sa ating uh, gobyerno ng mga tinatawag na mga tax uh, holder o nagbibigay ng mga tax, di po ba? Sana po kahit yung hindi nakapag-tax nga, eh, kasama yung mga matatanda nating mga nanay at tatay, di po ba? Para Para po lahat, halos pati hindi nakapag-contribute ay mabigyan, di po ba, mga katambay? Pati mabigyan po sana ng dagdag pensyon, di po ba? Dahil una-una nga, uulitin ko, pera ng bayan po yan. Kisa naman ilagay natin, di po ba, yung mga anomalya na sinasabi nila, na ilalagay lang natin sa mga politiko na mga extra-extraordinary yung pera natin, yung pera ng bayan, di ba? Doon lang nila iniwawaldas sa mga sinasabi mga extra, you know, travel, yung mga travel ng mga politiko na kilalaki ng pondo. Tapos may mga extra-extraordinary pa daw. Tapos meron pa kilalaking mga confidential fund na hindi natin alam, sinasabi nila, billion-billion, di ba? Eh, mas maganda na po ito na dito na natin dalhin yun, di ba? Bawasan natin yung mga extra-extraordinary, mga gastos ng mga politiko at sa mga senior citizen na natin na ibigay yung mga budget na yon, di ba? Eh, eh, kaya lang, papayag ba? Yun ang tanong ni Kamanong, papayag ba yung mga politiko na mabawasan yung kanila extra-extra, di ba? Palagay ko hindi. <laughs> Di ba? Yan po, magandang balita po yan. Kaya nga lang po, may magandang balita po, kaya lang, siyempre po, eh, nagmamahalan pa rin ang ating bilihin. Ang iniintay po ni Kamanong, eh, yung maibalita naman po ng ating Pangulo, yung isa sa pangarap niya, dahil nangarap po siya na bumaba po ang bilihin, lalo ang bigas, na twenty pesos at uh, twenty-five pesos na pangarap. Yun na lang po ang iniintay ni Kamanong na matupad po at isang araw po, uh, magsalita rin po ang uh, ating Pangulo sa media na yung pangarap niya, mga kababayan, natupad na, na hindi naging pangarap, naging makatotohanan, na yung twenty hanggang twenty-five bigas, ito na. Malalasap na natin mga kababayan, di ba? <laughs> Yun na lang po, dahil napakataas ng bilihin, <laughs> di ba? Sobra. <laughs> Yun lang po mga katambay. Uh, napakagandang balita po sa ating mga nanay, lola, lolo, tatay na edad eighty mga katambay, ha? Kaya habaan po natin ang ating mga buhay. <laughs> At least makatanggap tayo kahit papaano sa gobyerno, di ba? Ng uh, ten thousand, di ba? At sana nga po, eh, dugtungan pa at dagdagan pa. Yun lang po mga katambay, ang komento ni Kamanong sa kahit papaano magandang balita sa ating mga senior. Paalam po. Bye-bye. Ingatan nawa. May pag-asa pa tayong babagong muli.